Yo, what up mga kaballer yon. Uh, sira yung audio nitong video nito, kaya voice over muna tayo. Update ko ay dito sa lapat, ayan, mapapansin nyo, mababa yung tubig. May atab pero hindi siya pumapasok dito sa pad natin, ayan, kita nyo, mababa yan. So yun, magkakarga tayo ngayon ng gasolina sa patubig natin. Yan, kailangan yan para uh, mapalitan yung lumalabas o, o yung nawalang tubig dun sa lapat natin. So yan, kakargahan ko na to, papatayin ko na dito mga kaballer. Let's go. Ganun nga yung problema doon pag walang atab. Yun yung kalaban natin, bumababa yung tubig. Yun yung problema. three days nang walang atab eh, yun, kaka full tank lang natin ng makina. five hours na naman yun, alas kwatro ngayon, mga alas nuwebe. Hanggang alas nuwebe pa yun. Malalaki na yung mga pabo natin, oh. Ayan, oh. Buo na yung mga pakpak nila. Ayan. So yun, uh, magdadagat kami Coach Jenny ngayon. Nagaya siya magdagat. Sobrang init kasi dito sa Ilocos. Kaya pupunta kami, magdadagat kami. Bibili ako ng barbecue. So yun, bili muna ako mga kaballer. Sama kayo, let's go. Yo, papunta na tayo, bibili na tayo ng ano, ng barbecue natin. Ayan oh, ganda ng view dito. Nalboracay. Yo, walang ano, walang tindang barbecue. Eh, <laughs> walang tindang barbecue mga kaballer. Hanap tayo ng ibang mapufood trip. Sabi ko muna kay Jen. Let's go. Pakita ka. Tira! Bang! Yo mga kaballer, yon. Punta na kami ng dagat. Ayan, si Coach Coach. Hagardo na kami. <laughs> Ang itim. <laughs> Pamilyang maitim, be. Si Jessica nga pala yan, anak ko yan. Say ka naman sa mga kaballer natin. Hello mga kaballer. Yan lang ang dala namin. Camping chair. <laughs> Mga ngisit. Ngisit gang. Bayaw! Eh! <laughs> Mga suki.
<laughs> Baller! Yeah, mga idol natin. <laughs> Boss! <laughs> Ano na? Yes.
Wala akong paan.
Wala. Ikaw ang wala. Ako meron. Ayan, dito na tayo. Ayan. Oh yeah. Mga kaballer. Sipag ni uh, Punging. Ayan. Gumagawa na naman siya ng cottage siya. Kaway-kaway naman dyan sa vlog natin, oh.
Oh!
Yun, oh.
Ibangon kunto daytoy kalapaw.
<laughs>
Paglinungan dagiti ado nga sangsangili.
Yun. Gimasan yan. Gagot yun. Yun, dito tayo. Mga master natin. Eh, master! Tara, chill tayo. Pagpag, pagpag. Two choice. Eh, nagpaparte ng butete. Ayun, mga yun. Kala, maliligo ka. Tama na kami dito. Uy, maatab ngayon. Sana pumasok sa lapat para magkatubig doon. Nak, saan tayo? Doon tayo sa dulo. Kaya pa, Chess?
Anong talan di barbecue biba?
Mm, yun. So, it's ligo time. Naka-vlog tayo. Go.
Hindi, ma malamig. Dapat mainit.
Tara na ka. Banding. Halika na, ligo tayo. Halika na, bilis. Yan, napilit ko rin. Maliligo na kami. Go.
Pamimit ko lang.
Yan na. Kana. Let's go, ligo, ligo. Wala. Wala na. One, two, three. Board ko.
Kaya si mama ko.
Yan na si Coach Jenay. <laughs> Naligo na siya, guys.
Dad, parang may village dun sa ulap. Daddy, parang may village dun sa ulap, oh. Tignan niyo, ate.
Saan?
Gusto ko na ng barbecue, mother.
Sa taas, no?
Gusto mo na.
Kunin mo.
Nakakawala ng stress.
Ah, kunin mo ganyan.
Kunin ko.
Apat.
Yo mga kaballer, punta tayo sa bibilan natin ng barbecue. Gutom na yung anak ko. Punta tayo, let's go! Lamig. Punta tayo. Ayun. Eh, okay na yung kay Jen? Yung kay Jen daw.
Oo, pwede na. Pwede dito yung tala ni Kian. Thank you.
I-Gcash na lang po. Na.
Oo, tapos na.
Ay, okay na po.
Tanggap ko na.
Thank you, ate.
<laughs> Okay, salamat.
Sige po. Uy, <laughs> idol. Diyan kami sa dagat, oh. Hindi, si ano kami na bakit ko? Food trip. Sige, idol. Idol. Okay. <laughs> Diyan na, liligo kami. Bakit? Wala, wala. <laughs> Yan mga kaballer, nakakabili na tayo ng barbecue natin. Punta na tayo doon. Gutom na yung dalawa. Ang dami nito kaso wala kaming mangkok. Ayun, mag-ina. Coach Jenna sa si Jessica. Nagti-TikTok yan sigurado. TikTok is life, yarn. Supportive oh.
Three.
Supportive yung si Jessica.
Oh,
Ano, kainan na? Ano? TikTok ko ito. Ah.
food.
Food? Okay, food na. I-ready nyo na yan. Walang alam baso. Tingin ako.
Akin yung paa.
Tingin ako, babe. Ay, mga kaballer. Okay.
Akin yung mga paa.
Yan yung food trip namin, oh. Simplihan lang ba? Ayan, oh. Paa, isaw. Dugo. Barbecue. Kain, mga kaballer. Eh, liig. Yeah, katatapos lang namin kumain, mga kaballer. Konting ligo na lang, tapos uwi na rin kami. Parang sisipunin ako. Dito ka, anak. Ganun tayong tatlo. Ayan, oh. Usap-usap. Sarap magbabad.
Sa lamig.
Tahimik ng ano.
Sa lamig. Daddy, wag mo.
Baba nga ng tubig. So, ligo time na. Kita kita sa bahay mamaya mga kaballer. Let's go! So, yon mga kaballer. Tapos na kami maligo. Nakabanlaw na si Coach Jenny saka si Cheska. Ayan. Ako na lang maliligo. Ayan si Bella. Nakikisali pa. Ako na lang maliligo. So, yan, magbabanlaw na rin ako. Ah, salamat sa panonood. Pa-like, pa-subscribe, pa-share ng video natin. Hanggang sa susunod na video. Let's go!